Patay ang isang lalaki matapos pagbabarilin sa Quiapo, Maynila. Ang suspect, iginiit na binully siya ng biktima. Si Isaiah Mirafuentes sa detalye.
Ito, ikaw mo, kung ikaw ang pulis, talagang Ha?
Sir, makarecord na ako, sir.
Pupunta si Opi. Malapit lang po ako nang binaril niya yung pamangkin ko.
Pinaputukan ng tatlong beses sa likod ng ulo habang nakaupo ang isang lalaking Muslim sa Quiapo, Maynila. Nangyari ito mismo sa bungad ng lobby ng isang hotel at ilang hakbang lang ang layo mula sa isang moske.
Hindi ko mai-explain yung ano ko po, yung sama ng loob ko, yung ka, pamangkin ko, binaril na walang kalaban-laban, walang nakaaway, tapos papatay na lang ng ganun na lang.
Madalas daw talagang magpunta ang kuwarenta y uno anyos na biktima doon sa tapat ng isang hotel. May mga kaibigan daw kasi doon ang biktima. Ngunit hindi nila alam na kagabi na pala ang huling punta ng biktima.
Mostly yung mga lahat ng kaibigan ng asawa ko, gustong-gusto siya. Paano, paano magugustuhan yung asawa ko? Napakabait. Wala ni minsan kaaway yan. Lagi nga siya pinupuntahan para sabihin nilang may kaaway. Walang kaaway.
Nang mangyari ang krimen, agad na kinuyog ng mga residente sa lugar ang mismong namaril. Sakto namang may dumaang pulis na nagroronda na naging resulta ng pagkakadakip ng sospek. Sa presinto, nagawang makausap ng mga pulis ang sospek. Anya, binuli daw siya ng biktima. Kaya sa inis, umuwi siya at kumuha ng baril na ginamit niya sa pamamaril. Pero nang tanungin siya ng media,
Patunayan niyo lang muna, sir, sa korte, sir.
Batas, batas po ang ano.
Wala po muna akong masasabi sa ngayon, sir.
naniniwala ang pamilya ng biktima na dalawa ang suspect sa pamamaril. Isa ang mismong namaril at isa pa na nagsilbing lookout.
Hindi totoo kasi sobrang bait eh. Kung sino pa yung mabait, laging nauuna.
Paniwala ng pamilya, may nag-utos upang ipapatay ang biktima. Labis ang hinanakit ng isa sa mga asawa ng biktima.
Sayang kasi itong darating na twenty-seven, nine up, nine anniversary namin. Pinaghahandaan ko pa sana, naman sana, kaso ito yung nangyari. Hindi ko naman pwedeng kung God lang ako, ibabangon ko ulit. Ayun yung mga anak ko, hindi ko alam kung anong gagawin ko sa kanila.
Sa ngayon, patuloy pang gumugulong ang investigasyon sa nangyari at posibleng maharap ang suspect sa kasong murder. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.